Hello mga kachismoso at kachismosa, welcome back sa ating YouTube channel. Today, pag-uusapan natin ang mainit na issue na kinasasangkutan ng sexy star at social media queen na si Ivana Alawi. Totoo nga ba ang balitang kabit siya ng isang kilalang politiko? Tara, ating pag-usapan.
Sinampahan siya ng reklamo ng kanyang asawa dahil sa infidelity. Nabuking din ang kanyang mistress na isang sikat na aktres.
Noong May 2025, isang reklamo ang isinampa ni Nikki Lopez Benitez, ang asawa ni Bacolod City Mayor Albee Benitez, laban sa kanya. Ayon sa reklamo, nagkaroon umano ng psychological at economic abuse si Nikki dahil sa mga extramarital affairs ng kanyang asawa. At isa sa mga di umano'y involved, walang iba kundi si Ivana Alawi. Ano ang inihain na kaso? Ang reklamo ay nakabase sa Republic Act 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act.
Inirereklamo ang bilyonaryong kongresista dahil sa paglabag sa RA 9262 Anti-Violence Against Women and Their Children Act.
Ayon sa kampo ni Nikki, hindi lang umano isang babae ang involved. Pero pinangalanan niya mismo si Ivana bilang isa sa mga kabit.
Lumalabas rin sa complaint affidavit ang pangalan ng umano'y mistress ni Albee, ang aktres na si Ivana Alawi.
Hanggang ngayon, wala pang opisyal na pahayag si Ivana Alawi tungkol sa issue. Pero ang kampo ni Mayor Benitez ay nagsabing walang basehan ang reklamo. Tinawag nilang mapaghiganti ito. Lalo't nagsimula na raw ang annulment proceeding ng mag-asawa noong 2024. Sinabi rin ng abogado ni Benitez na hindi dapat nadadamay ang ibang tao gaya ni Ivana sa personal nilang usapin.
Ivana Alawi mukhang haharapin ng isang kaso ng infidelity or isang mistress.
Nitong February 2024, nakita sina Ivana at Mayor Benitez sa isang airport sa Tokyo, Japan. Marami ang nagtaka. Pero ayon kay Benitez, iyon daw ay business-related at wala raw malisya.
Questionable rin daw ang motibo ng asawa ng mambabatas. Pero handa raw ang kanyang kliyente na makipagtulungan sa kaso.
Ano sa tingin nyo mga kachismoso at kachismosa? Mag-comment po kayo dyan sa ating comment box kung ano inyong palagay sa intrigang ito. Mga kachismoso at kachismosa, tandaan natin, hindi pa napapatunayan ang mga akusasyon. Walang malinaw na ebidensyang inilalabas laban kay Ivana. Kaya bago tayo manghusga, hintayin natin ang resulta ng mga legal na proseso. Let's stay fair mga kaibigan. So hanggang dito na lang muna po mga kachismoso at kachismosa, and thank you so much sa lahat ng mga sumusuporta at sumusubaybay sa ating mga ina-upload na videos dito sa ating YouTube channel. So kita-kits tayo ulit sa susunod na video. Bye!